Conclave ang itinuturing na pinakasekretong eleksyon sa buong mundo. Pero hindi ito tulad ng nakasanayan nating halalan dito sa Pilipinas dahil ang conclave ay isang eleksyon na walang mga kandidato. Taong 1276 nang isagawa ang kauna-unahang conclave sa Arezzo, Italy, kung saan nahalal si Pope Innocent V. 1621 naman nang ipatupad ni Pope Gregory XV ang secret balloting sa paghahalal ng Santo Papa. Nakasaad sa Universi Dominici Gregis o ang Apostolic Constitution ang mga panuntunan sa conclave. Fast forward to 2025, kasunod ng pagpanaw ni Pope Francis ay opisyal na ring umusad ang conclave. Ayon sa Vatican, mula sa orihinal na 135, may dalawang hindi makakasama dahil sa health reasons. Kaya 133 ang cardinal electors na lalahok ngayon sa conclave. Tatlo sa kanila ang mula sa Pilipinas, si Luis Antonio Tagle, Jose Advincula at Pablo Virgilio David. Ang venue ng conclave ang Sistine Chapel. Dito manunumpa ang mga kardinal na hindi lalabas ang anumang mapag-uusapan sa conclave. Ang panata, absolute at perpetual secrecy.
Kasi yung conclave, it's not simply a political exercise, kumbaga, no, na mag-voting. In fact, quite the contrary. Ito ay isang spiritual activity, liturgical activity.
Walang cellphone at anumang access sa mga balita sa labas. Sino mang lalabag ay ituturing na ekskomunikado ng simbahan.
Talagang iniscan na walang listening devices, baka may pumasok doon na iba na nag-iwan ng kung ano, <laughs> communications. And then, imagine yung mga bintana ng mga normal na mga kwarto, yung bintana nakaseal.
Apat na beses maaaring magbotohan ang mga cardinal kada araw hanggang may makakuha ng two-thirds ng mga boto. All eyes sa Sistine Chapel chimney na magbibigay signal sa estado ng naganap na botohan.
One election, and then kung black smoke, ibig sabihin kung wala silang napili, kasi kailangan two-thirds majority, babalik sila Thursday, Friday, Saturday.
Sa oras na may mapili, tatanungin siya kung tinatanggap niya ang kanyang eleksyon bilang Supreme Pontiff. Dito rin ay kailangang mamili na siya ng kanyang papal name. Pagkatapos ay ihahatid siya sa tinatawag na Room of Tears para iproseso ang kanyang emosyon at nararamdaman matapos tanggapin ang mabigat na responsibilidad. Ayon sa tradisyon, ang most senior cardinal ng College of Cardinals ang magsasagawa ng mahalagang anunsyo na
Habemus Papam.
Ang mapipiling cardinal sa conclave ang magiging 286 na Santo Papa at pamumunuan ang nasa higit 1.4 bilyong Katoliko sa buong mundo. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.